Narito ng PTV Balita Ngayon. Plano ng France na magsagawa ng joint military exercise katuwang ang Pilipinas. Ito ang kinumpirma ni AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla. Dagdag pa ng opisyal, may commitment din ang Amerika, Japan at Australia para sa Balikatan exercise. Ipinaliwanag naman ng AFP na layo nito na palakasin ang defense capability ng bansa at hindi upang painitin ang tensyon sa West Philippine Sea. Nanindigan din ng AFP na karapatan ng bawat bansa na palakasin ang sarili nitong puwersa. Samantala, nilinaw ni Transportation Secretary Jaime Bautista na walang mawawalan ng trabaho habang isinasagawa ang modernization at privatization sa Ninoy Aquino International Airport. Binigyan diin ng kalihim na handang pamahalaan na tiyakin ang proteksyon ng mga empleyado sakaling magkakaroon ng pagbabago sa NAIA. Katunayan, kasama sa kasunduan ng concessionaire na alukin ng trabaho ang mga empleyado ng paliparan. Layon ng pagsasapribado sa NAIA na maging pandaigdigan ang kalagayan nito at maging pangunahing daan ng mga dayuhang biyahero. Noong nakalipas na buwan ay pinagkaloob ng DOTr ang pagsasapribado sa NAIA sa San Miguel Corporation sa halagang 170.6 billion pesos. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media sites sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.